Ako'y talagang ano ay, nalulungkot at hindi ako makapag-video ay. Ang hina ng internet. Ay, ano kaya, ere? Ere kay recording na or ano pa? Ay, talagang nakakalungkot bagay. Ere, hindi na record.
Ano?
Naantok ka na, anak?
Hindi, hindi, hindi.
So, atin pong idiretso ang kwento noon. Kwento na tunay ng isang Inday Tigressa. So, ganito po. Nandun tayo sa huling episode natin na naglupasay si Inday Tigressa sa baba ng Laperal Apartment dahil aalis ang kanyang magulang, uuwi na ng Quezon. Nakasakay na sa taxi, nagagalit na yung taxi driver. Pagkat ang tagal-tagal ay yung metro ay lumilipad na sa taas ng <laughs> metro. So, sabi ni tatay, "Hala, panik na panik." Eh, sabi naman ng isang lalaki na para bagang, huwag kang maingay, anak. Para bagang ano, yung binabae. Mahinhin pero pogi. Sabi, "Inday, gusto mong mag-artista?" Aba, siyempre, kaya lamang wala dun sa focus na yun yung aking isip. Nandun sa paglupasay <laughs> ang isip ng iyong lola. So, pumanik na ako dahil naawa ko kay tatay at nanay. Magiging mahal ang kanilang pasahe pag sila ay naimpakto. <laughs> Hindi pala. <laughs> So, ayun. Pumanik na ako. Pagpanik kong ganyan, ako'y talagang lumbay na lumbay. Pero alam ninyo, walang elevator doon, ano, lumang building yun, pero matibay. Yan, madadaanan mo doon sa second floor yung bakery ni Ma'am Charo Santos at ni Ma'am Leia. Si Ma'am Leia yung dating girlfriend ni Sir Matt Ranillo. Yan. O, di ba, mga artista lahat yung nandun sa Laperal. May gym pa doon, ng fitness center. O. So, nandun kami sa fourth floor yata, o 403 or 304. Doon. Di ako hagulhol na. Nalaman ko lamang na mga 3 days after na yun palang lumapit sa akin, ay doon nakatira sa Laperal B. Yun pala ay direktor ng pelikula ni Alma Moreno. Yun ay bagong panahon pa lamang ng bagong sisikat si Alma Moreno noon. Nympha yata yung title nun or whatever. Ewan ko, hindi ko alam. Hindi ko na matandaan. So, sa madalit salita, Nung makatapos ako ng kolehiyo, nagtrabaho ako sa Quezelco, naging training officer naman ako doon. So, doon naman, nung mag-training officer ako, ako'y nakakita ng isang advertisement sa isang maliit na dyaryo na nangangailangan daw ng audition para sa Lysistrata stage play. Nakalagay Mel Chionglo ang direktor. Diyos ko, ako'y kinilig. Alam naman ninyo na nandun pa rin ang pusong gusto kong mag-artista. Yes. So, nabuhay ang aking dugo. Diba? Oh. Nagpatahi ako kay nanay ng bestida na sexy. Pinagtahi naman ako ng aking nanay. Kusturera yon at saka mananahi. Tapos ako bumili ng Parisian. Yan, sikat pa yung Parisian na high heel noon sa SM. Tapos ako'y nagpagawa ng verde yata o violet na contact lens. Yan. Yun, ang aking ginamit. E di punta na kami. Kasakay, dun, simula dun sa malapit-lapit dun sa CCP yata, ano kung ano yun. Ay, sumakay kami ng taxi. <laughs> Sabi ko, kunyari lang natin yun. Nakakahiya, kitang-kita kung ano, galakad punta roon, hindi ka. So, ayun na. Kami nakasakay na doon. Dumating na kami doon, Diyos ko day, ako lamang ang nakabistida na sexy. Ako lamang ang naka-high heel, lahat sila mga nakapantalon. Yung mga nag-audition ng pabasta lang, ganyan. Tapos doon, may apil-apan ka. Ang dami nag-audition. May apil-apan ka doon. Natanong doon kung ano na ang mga pelikulang nagawa mo, kung may television ka nang nagawa, yung television show na nagawa, tapos kung ikaw ay makapag-stage play na rin.
6,
Ganyan. Diyos ko po, wala akong mailista. Alam niyo, doon ko nakilala si Vangie Labalan ng bait. Sobrang approachable, sobrang bait, kind-hearted.
8, 2,
At saka wala siyang keme-kemeng ganyan. Ako'y kanya tinulungan na mag-project, voice projection, at saka yung mata, kung paano pag ano ng kamay, ng katawan, ganyan.
7, 7,
May script na binigay. Eh ako naman, sabi ko, may pagpakilala ako dito sa Mel Chionglo na ito. Di ito yung kapatid ni Judge Norma Chionglo Sia. Asawa ni Dr. Sia na nandun mga pinsan ko. Pagpakilala doon. Tsaka ako nakarating naman na doon sa bahay niya, doon sa ano, sa Tayabas. Old house yun, ancestral house nila. Ganda. Sabi ko, nakarating na po ako doon. Ako, nagdadaldal ako doon. Ganyan bagang style ko. Aba, siguro ay pakunyari lang naman. Pero masaya rin naman ako kahit pakunyari yung kanyang ginawa. Binigay sa akin yung script na ako ang nag-practice nung sa main character, <laughs> Lysistrata.
9,
Yun ay yung Greek ang inyong mga damit doon. Parang mga Griega kayo. Ganyan.
Ang galing mag-adlib nito si ano. Sabi ko, "Huy, huy, Banji, Banji." Nung nagbasa na kami ng script, ano, sabi niya, sabi ko, "Banji, Banji, wala doon yung hagik mo ah." Sabi, ay, sabi ko, "Ba't kayo naghagikhik? Eh, wala naman doon sa script yung hagikhik. Adlib yun, adlib." Sabi daw sa akin. Sabi ko, "Adlib niyo, wala ako na, ah, ganun pala yun. Eh. Ang saya, basta ako'y tuwan-tuwa. So, bye for now muna. Next time naman. Love you all. Baka hindi naman ito naka-record. Love you. God bless us.